Hello? Hello, ang ganda ko talaga daw eh. <laughs> Ang ganda ko day. Huwag na lang kayong mag-react day. Kasi may mag-react na naman. Saan banda? <laughs> Saan banda ang ganda mo? Hayaan niyo na lang ako. Kasi birthday ko today. <laughs> So, gustuhin ko na dito ako kakain, day. Ayan. Tapos na akong maligo. And busy ako today kasi sinamahan ko talaga si Leo. Oo, kasi nga kailangan kong, it's one of my, tawag doon, yung ano ko ba sa sarili ko, penitensya. Or hindi penitensya, yung promise ko sa sarili ko na every birthday ko talagang hindi mawawala yan na magsimba, mag-alay ng dasal, mag Thanksgiving Mass, and makipag-usap ako sa pari. Yes, dai. So, ayun, <laughs> kaya so, pagdating ko dito, pahinga muna ako while naligo ako. Nagpahinga muna ako ng isang oras, tapos naligo kasi ang init. Tapos habang naligo ako, day, kumakain sila. Ako naman ay naglaga ng aking purple corn. At meron ditong, ito yung saging na, ang sabi ng mother, ang pangalan daw ng saging na to is saba. Saba na, ito yung saba sa bukid. At yun. And then, perfect. And maraming salamat kay, yun nga, kay Ma'am Cynthia Cruz Alberto kasi nga, hindi ko inaasahan na ang laki ng pinadala niya dahil 10,000 plus. Dinagdagan ni Ma'am from the USA. Wait, ma'am, sino yung pangalan nun? Pagdating ko dito, ay, ang lakas ng hangin. Pagdating ko dito, may nag-chat sa akin. Meron akong natanggap na text na may nagpadala ng 1,092 pesos. Si Ma'am Romana. Hi, Ma'am Romana of USA. Thank you so much, ma'am. So, yung natanggap ko ngayon, almost, ano na, 11,000 yung cash. Kaya, wala akong ibang ginawa doon ay inuna ko si Nonoy Toroy at saka si Brian. Kasi nangailangan sila doon ng aking tulong. Kasi family din ni Brian. And syempre, kailangan kong i-ano yung anak ni Leo. Kasi mabait si Leo. So, yun.
Yun na. Yun yung birthday celebration ko dahil. Ang importante doon is nakapagsimba ako. Nakapag alay ako ng dasal. And higit sa lahat, healthy tayo. Yun yun. And before this day ends, maraming salamat sa inyong lahat. Alam niyo na kung sino kayo. Kayong lahat. Kasi kasama ko kayo sa hirap at ginhawa. Thank you so much sa inyong lahat. And siyempre, kay Ma'am Cynthia Cruz Alberto, ang dami mo nang nataba na tulungan ng mga tao na mababait na malapit sa buhay ko. Ate Ems and Kuya Dels, alam niyo na po yon. Kayong lahat na nag-follow sa akin dahil. Ma'am Yanse de la Peña, of course, Vivian Mangrena, Ma'am Kususan, Choong Regine, Rene de Galicia, Eliza Pipanya, Noemi Inocencio, Ebs Kim Kias, Lady Mara Bufel Tinapay. Sa mga hindi ko pa na-mention, alam nyo na po yun. Kayong lahat. Ang dami po ninyo na nagmamahal sa akin. Hulog kayo ng langit. Thank you. Siyempre, higit sa lahat, sa mother ko na hindi ako pinabayaan sa oras ng kinakailangan ko siya. Sa pamilya ko, maraming salamat kay Mighty Mang, sa sister ko, nag-isang sister ko, sa mga kapatid ko, and sa mga kapatid ko at heart, Ma'am Ga Melanie Norial. Ang dami kong sister at heart, kahit hindi kami kapatid sa dugo. Pero magkapatid kami for life. Inday Ngabel. Thank you, Inday Ngabel.
Ate Julie Pat Balbakwa Queen the original. Madam Wakwak. Thank you so much. At siyempre, sa inyong lahat na nagbibigay sa akin ng financial na tulong, especially noong time last year na sinubok yung aking pananampalataya. Sinubok yung aking kalusugan. At hanggang ngayon, hindi niyo ako iniwan. Maraming maraming salamat po sa inyong mga panunood, sa lahat ng nanonood sa akin, ma-YouTube man or ma-Facebook. Ayoko na. Ayoko nang kumain ng mais. Busog na ako. Maraming salamat. Once again, hindi ko mababayaran yan. Kasi yun yung pinakamalaking utang na loob ko sa inyo. But then again, thank you so much because hindi niyo ako pinabayaan kahit kailanman. Iba ang laman ng saging na to. Kasi ganito. Once again, hindi importante na maghanda ka. May bonggang handa ka sa birthday mo. Ang pinaka-importante, malusog ka. Higit sa lahat, masaya ka. At maganda ka. <laughs> Patuloy ang buhay. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya, isa kayo sa ginawa kong inspirasyon para patuloy ang buhay. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood sa aking mga video.
Sa mga generous at sobrang mga mababait ko na mga supporters na nandyan palagi sa akin, nagbibigay ng tulong sa mga taong nandito sa paligid ko nangangailangan ng tulong. Thank you sa inyong lahat. Next year is another year. Ilang days na lang, 2024 na. Ang wish ko sa ating lahat ay palaging good health. At syempre, kapayapaan sa buong mundo. At maligaya tayong lahat. God bless us all. And thank you so much <clears throat> sa inyong lahat. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong nagbigay ng inspirasyon. Kayo ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ako ay nagsasalita pa. Karamay ko kayo sa hirap at sa ginhawa. Kaya patuloy ang buhay sa bawat isa. Di ba? God bless us all. Advance Merry Christmas sa ating lahat. And happy birthday sa mga nag-birthday din ngayong araw na to. God bless sa ating lahat. And panatiliin natin, ulitin ko, panatiliin nating malusog ang ating pangatawan at iwasan ang mga stress sa buhay. Thank you. Bye.